So, ayan, nagpapa-, nagpiprint ako dito, ayan. Last na, ano namin, outing namin, di ba? Nagpunta kami sa Ango. No. Ayan. So, itong printer ko na to, Canon siya. Ayan. Old version to, matagal na to sa akin eh. Actually, hindi pa yata ako na, hindi ko pa pinapanganak anak ko. So, matagal na siya. Six years mahigit na siguro sa akin to. Nabili ko to, hindi ako nagbayad sa points ko, naipon yung points ko, nabili ko siya. At sulit na sulit kasi until na oh, gumagana pa at nagagamit ko. Bumibili na ako sa Amazon ng film niya. Ito, Selfie one hundred, one oh eight. Ano na siya, pang-print na papel. Ang dami ko kaya napiprint. Maganda siya kasi, ayan, yung mga memories. Yung gusto ko mga picture na i-save ng matagal. Piniprint ko siya. Yes, pinapaprint ko, piniprint ko na lang siya para, kasi iba pa rin yung nakaprint, tapos ilalagay ko sa album. Ang dami ko na nang na-save. Ayan o. Ang dami, di ba? <laughs> Amazon. Mahilig kami sa Amazon. Ayan, ang dami ko ng picture. Pero wala pa ako nabibiling album kasi so expensive here in Japan. As in, ang mahal nung ano, photo album dito. Tapos ang papangit ng design. So, bala ko pag umuwi ng Pinas, bibili ako ng album din. Iko-collage ko siya, ipo-profile ko sa, ano, sa album. Pero may, parang may nakita ko na, ano ba to? Paper, paper book ba yun? Gusto ko rin try yun. So, magsa-search ako. Gusto ko rin kasing ipaprint yung ibang mga picture na parang books na. Ang ganda, di ba? Para paglaki ni Rio, tsaka pagtanda ko, makikita ko yun. Maalala ko yung memories. Tingnan yung mga pinrint ko. Ayan. Picture nila ng asawa ko, anak ko. Na malaki na, no? Ang bilis. Dati maliit pa yan. Tingnan niyo, ang ganda ng dagat. Tingnan niyo, puting-puti yung dagat, oh. Yung buhangin pala, sorry. Ito, yung buhangin na to, yan, sa Tango. Maganda siya, nature na nature. Pero mahal bilihin din kasi doon yung grocery doon dahil malayo sa city, di ba? Yan sila. Ayan, nagpa... Marami akong piniprint. <laughs> So, ito, nakuha ko to sa points. Alam mo yung points? Kasi meron ito, uso dito sa Japan mga points. Pag bumili ka ng work, para siyang S M point, ganun. Meron din ako, before ako mag-Japan, may S M point cards ako. Marami akong, mahilig kasi ako magbili sa S M. Kaya, madami akong points. Yun.
So now, ganyan. Ano to eh. Nabili ko to nung twelve thousand pesos, twelve thousand yen yata to, ichimang niseng yen gurai. Tapos yung points ko, ganun karami. <laughs> Inipon-ipon ko yun ng ilang taon, tapos yun, nagamit ko siya. Nakakatuwa kasi ano, ayan, di ba? Parang free ko na rin siya nakuha. Kasi sa points ko siya nabili. Yung points ginamit ko. Yung picture nila sa dagat. Blue ang dagat, blue ang langit. Pero yung dagat, pag nakita mo in person, hindi siya totally blue. Para siyang emerald green. Para siyang green. Mm. Hindi siya talaga blue blue. Sunset naman to. Pa palubog na yung araw. So, yan. Maiksi lang tong video ko ngayon. Gulat kayo, no? <laughs> Gusto ko lang pakita. Natuwa lang ako sa ano, sa, ay sorry, sa printer ko na Canon. Kasi ang tagal ng buhay niya. Hindi ko siya ginigive up kasi super benli. Kasi pag sa labas per piece, thirty yen yata or forty yen yung isang piraso ng print. Eh, so sa dami kong mag-print. So, mahal, diba? Mas okay yung ganito. Anytime pwede ka mag-print ng gusto mo. Para ko lang bumili ng pa-wallet size kasi meron akong mga pa-wallet size. Ito, yung mga ganito. Ayan. Tingnan nyo. Ayan yung baby ko nung kapapanganak ko pa lang. Ganyan siya. Ayan siya, oh. O, diba? Ayun, okay na. Mukha ng unggoy natin. So, ayan. Thank you for watching. Mag-upload din ulit ako next week. Next week naman. Ayan ako dati. Dalaga pa ako. Uso yung Gayomi nun eh. So, thank you po. Arigato.